Magkano nga ba ang matatanggap na premyo ng mga atletang magsusungkit ng ginto sa nagpapatuloy na 2024 Paris Olympics? Alamin yan sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Alam nyo ba na hindi pantay-pantay ang halaga ng papremyong matatanggap ng mga atletang makakapanalo ng gintong medalya sa idinaraos na Paris Olympics? Nakabase yan sa kung anong bansa ang nirerepresenta ng mananalong atleta. Ang Estados Unidos at Germany, kabilang sa mga bansang may pinakamababang papremyo para sa mga Olympic medalist. Sa Amerika, US$37,500 ang premyo ng gold medalist o katumbas ng 2.1 million pesos. Sa Germany naman, US$21,900 o katumbas lamang ng 1.3 million pesos. Nakalulula man sa unang tingin, mababa yan kumpara sa incentives na ibibigay ng Taiwan, Singapore at Hong Kong sa kanilang mga atletang makakahablot ng mailap na ginto. Sa Taiwan, US$716,000 ang pabuya para sa mga gold medalist o tinatayang 41.9 million pesos ang halaga niyan. Ang premyo ng Singapore, papalo sa US$700,037. Ang halaga niyan, 43 million pesos. Pinakabigati naman ang papremyo ng Hong Kong para sa kanilang mga atleta dahil ang cash incentives ng kanilang gold medalist, US$768,000 o tumataginting na 45 million pesos. Meron ding mga bansa na simpleng pasasalamat lamang ang pabuya para sa mga atleta sa kadahilanang hindi sila namamahagi ng cash incentives. Kabilang dyan ang Great Britain, New Zealand, Norway at Sweden. Sa Pilipinas naman, 10 million pesos ang premyo ng gold medalist sa bisa ng Republic Act 10699 o ang National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act. Bukod pa riyan, pangako rin ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, makakatanggap din ng bahay at lupa ang mga atletang makapag-uuwi ng gintong medalya sa Pilipinas. Pero syempre, labas pa riyan ang mga donasyon mula sa mga korporasyon at iba pang mga opisina ng pamahalaan. Sa Tokyo Olympics noong 2021, pumalo sa kabuuang 56.5 million pesos, apat na real estate properties, at panghabang buhay na libreng supply ng gasolina at flights mula sa mga pribadong korporasyon ang natanggap ng kauna-unahang Olympic gold medalist ng bansa na si Hidilyn Diaz Naranjo. Sa nagpapatuloy na 2024 Paris Olympics, ang gintong medalya hindi lamang simbolo ng karangalan o paggawa ng kasaysayan. Isa rin itong tulay sa isang mas masaganang buhay para sa ating mga bayaning atleta. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
At yan ang latest sa mundo ng palakasan. Ako si Meg Siozo ng inyong Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.